Hello. So, may kulangot ba? <laughs> Usapang linaw o labo ng mata. So, halimbawa, may maliit akong Biblia. So, yung piso, ganito kalaki. Tapos, yung letters, ganito kalalaki. Wala akong ruler. Hindi ko masukat kung gaano kalalaki letters. Tas, halimbawa, magkano, yan, ng pwede kong basahin ng mula nakaganto ako, yan. Ganitong distansya. Paano ko bumaba? Yan. Ganyan. Mula <laughs> paano ba to? Mula dito sa parte ng basta nakadiretso yung kamay ko. So, basta nakadiretso. Tas, yung mata ko, ayan, distansya. So, try ko ulit magbuklat tapos basahin ko yung mga nakasulat. Baligtad yung iliwanag. So, ito, Lucas 8. So, ano ba itong page? Page 176. Pero, hindi na siya simula nung pinaka unang talata ba yun? Ganyan. Tapos, Teka lang, hindi ko mabasa. Ano kasi ilaw. Nagsusuot ng damit at sa libingan na tumitira. Period. Pagkakita kay Jesus, sumigaw ang lalaki. Nagpatirapa sa kanyang harapan at malakas na nagsabi, "Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, ano ang pakialam mo sa akin? Nakikiusap ako sa iyo, huwag mo akong pahirapan." Exclamation point. Sinabi niya ito sapagkat ang masamang espiritu'y inutusan lang pala, hindi dalawang U. Inutusan ni Jesus na lumabas sa taong iyon. Madalas siyang alihan nito at kahit na bantayan, hindi ko ito mabasa itong letters dito. Ipangaw yata yun, ipangaw at gapusin ng mga tanikala, pinapatid niya ang mga ito at siya'y itinataboy ng demonyo sa ilang. So, yun muna yung babasahin ko. So, ano ba? <laughs> Nakita ko ba yun? Paano ko ba mangyari? Baligtad ba? So, baligtad. Baligtad. So, ito yung binasa ko. Lucas 8. Nagsimula ako dito sa nagsusuot ng damit niya. Pero pag ganitong teka lang. Yan. Pag ganyan kalapit, mababasa ko yan ng mabilis. Ulitin ko. Page 176. Lucas 8. Nagsusuot ng damit at sa libingan na tumitira.
Pagkakita kay Jesus, sumigaw ang lalaki. Nagpatriyapa sa kanyang harapan at malakas na nagsabi, "Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos, ano ang pakialam mo sa akin? Nakikiusap ako sa iyo, huwag mo akong pahirapan." Sinabi niya ito sapagkat ang masamang espiritu ay inutusan ni Jesus na lumabas sa taong iyon. Madalas siyang alihan nito at kahit nabantayan, ipangaw at gapusin ng mga tanikala, pinapatid niya ang mga ito at siya ay itinataboy ng demonyo sa ilang. Yan, hanggang doon na yung binasa ko. So, yan, kapag ganyan, diretso. Halimbawa, yan, kapag ganun kalayo, nahihirapan ako. Pero kapag ganito kalapit, wala pa akong salamin. Hindi pa ako kailangan magsalamin. So, may ibang tao na gantong edad pa lang. So, ang edad ko pala ay magte-38 pa lang. Pero kapag ka yung mga taong 30, wala pang 20, 30 yan, subukan mong pabasahin ng gantong kaliliit, tapos diretso, diretso niya yung kamay niya. Yan. Pero wala siyang sigurong pagka malabo lang mata. Pero marami rin namang hindi pa malabo mata ng gantong edad. Hanap pa tayo ng pwede basahin. So, ito ay page 342. Paano ko ba? Hindi ko lang kung kita. Page 342. Gawa 13. Bilang dito sina Bernabe, Simeon, tinaguriang Negro, Lucio at taga Cirene, ito, Saulo yata yan, at Manaen yata yun. Kababata ng Tetrarkang si Herodes, samantalang sila'y nag-ayuno at sumasamba sa Panginoon. Sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, ibukod ninyo sina Bernabe at Saulo. Yun muna, doon ko muna ba? Naku. Ayan, Gawa 13. 300, ayan. Page 342. Bilang dito sina Bernabe. Hindi na kasi umpisa yung page ng sentence. Nasa 341 yung umpisa siguro ng sentence. So, bilang dito sina Bernabe, Simeon na tinaguriang Negro, Lucio na mga taga Cirene, Saulo at Manaen. Tama yun. Kababata ng tetrarkang si Herodes. Samantalang sila'y nag-ayuno at sumasamba sa Panginoon, sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, ibukod ninyo sina Bernabe at Saulo. Yun, yung ganda lang binasa ko. So, kung itutuloy ko yung sila'y hinirang ko para sa tanging gawaing inilaan ko sa kanila. Pagkatapos nilang magayuno at manalangin, pinatong nila sa dalawa ang kanilang mga kamay at sila'y pinayaon. So, yan, kapag ganitong kalalapit, hindi ako nahihirapan. Pero pag ganito, yan, diretso. Diretso ko yung kamay ko. Nakabaligtad pa ako sa ilaw kasi. So, kapag ganito yan, mas maliwanag. Pero, halimbawa, yung susunod na, ano ba to? Chapter ba yun? O paragraph? Hindi ako masaulo sa Biblia. So, ang pangangaral sa Chipre ba yun? Chipre. Kaya't bumaba sa ano to?
Selenica, hindi ko na, sina Bernabe at Saulo na sinugo ng Espiritu Santo at buhat dooy naglayag patungong Chipre. Yun muna, doon muna. So, paano ko to? Teka lang, focus ko muna. Ang pangangaral sa Chipre. Hindi ko alam kung Chipre ba yun or Sipre yung pagkakabigkas na. Kaya't bumaba sa namali ako doon. Seleucia ba yun? Ano to? Teka, hindi ko ma-focus. Seleucia, sina Bernabe at Saulo na sinugo ng Espiritu Santo at buhat do'y naglayag patungong Chipre. Nang dumating sila Salamina ba? Nang dumating sila Salamina, ipinahayag nila ang salita ng Diyos sa mga sinagoga ng mga Hudyo roon. Kasama nila si Juan Marcos bilang katulong. So, yun. Pagod ako dun. Pero yun, yung mata ko is sa tingin ko, hindi pa siya ganong kalabo. Pero siyempre, pag siguro nung 20s pa, masasabi kong mas malinaw pa. Pero ngayon, magko-40 na ako. Sa tingin ko, baka lumabo ng mga 10% to 20%. Kasi parang wala pa namang nagbabago sa... Meron konti. Pero parang halos hindi ko pa rin talaga kailangang magsalamin. Kahit <clears throat> last 2 to 3 years na adik akong mag-Street Fighter, mag-computer game.
Nakaharap ako sa laptop tapos minsan PS4 sa TV. Yung PS4 sa TV, hindi. Hindi ako madalas doon. Yun yung malakas sigurong pwedeng makasira ng mata. Kasi yung radiation mas malakas siguro yun sa, hindi ko alam kung ano bang sa TV. Pero yung sa laptop na ginagamit, nakaset ng 0 yung brightness almost palagi. 10 to 0, 20, ganyan. 0, 10, 20% yung brightness. Tapos, naka-off yung, and then naka-blue light filter. Yan. Parang naka-night mode yung settings para walang blue light sa screen. Siyempre, baka, paano ba malalaman kung walang contacts? Baka sabihin kasi nagko-contact lens ako. Kahit kailan hindi pa ako nakapagpa-check up ng mata ko na tinetesting yung grado. So, yun. Minsan sumasakit kapag dati nung naglalaro ako. Pero hindi umabot sa punto na hindi ko mabasa yung maliliit na letters ng distansya sa kamay ko eh. <clears throat> Kasi iba nakasalamin tapos malapit pa yung libro kailangan. So, yeah. Sana tumagal pa ulit ng 10 years yung hindi ko pa kailangan magsalamin. Sila, yung mga magulang ko, 40 years old sila nagsalamin pareho. Ewan ko kung pagka nag 40 years ako, kung kailanganin ko yung salamin. Pero sa tingin ko, hindi naman pa ako, sa ngayon, magte-38 ako, parang hindi pa ako nahihirapan. Tanungin ko nga sila bukas kung anong edad sila nahirapan. Kung ganito bang 38 pa lang sila, nahihirapan na sila. O, bigla na lang. Paano kaya yun? May ganun ba? Bigla na lang na 40, pagka 40, hindi ka na makabasa ng katulad ng 20s to 30s ka. So, yung mga bata ngayon, expose sila sa cellphone. Katulad ngayon na hawak ko cellphone. Naka zero brightness to yung cellphone ko. Ay, hindi. Ano pala? Konti lang. Pero naka ano yun, blue light filter. So, yun yung paraan ko para hindi ako masilaw habang nakaharap sa cellphone. Saka, pwede rin siguro mag UV protection glasses. Yun. Basta yung ma-filter yung radiation, yung blue light o yung ultraviolet ray. Pero yung grado, hindi ko pa kailangan siguro. Yun lang. Sana tumagal pa ng 10 years. Kung sakali. Pero sa tingin ko, baka kailanganin ko rin kung halimbawa, mag-computer ulit ako, mag-edit ulit ako ng mga video, saka maglaro ako ulit ng games. Sa tingin ko, kung pagpapatuloy ko yun, baka lumabo ulit yung mata ko agad. Lumabo na pala ulit. Pero sa history ng mata ko, hindi pa ako umabot ng kinailangan ko magpa-check up ng grado. So, hanggang dito na lang muna. Thank you.